Hello po, magandang gabi. Ito naman po ang aking mga koleksyon. May panibago na naman po akong video. Ayan po. Aking black diamond. Ito po ang isa. Transparent din ho siya. Ito po ay hindi transparent. Ay, transparent din ho pala. May kumikinang-kinang ho siya. Magnetic din ho ere. Mabigat. Kumikinang-kinang. Ayan po. Kumikinang-kinang siya. Ito naman po yung isang meteorite. Ito naman po ay may fusion crust siya. Ayan po, fusion crust yan. Ayan. Binasag ko rin po yan. Ayan po yung loob niya. Kulay gold. Ayan po yung loob niya. Ayan po yung fusion crust niya. Isa pong sunog na bato. Ayan o. Yung fusion crust niya.
Fusion crust din po yan. Yan. Non-magnetic po rin, non-magnetic. Hindi siya dumidikit. Ito naman po ay chondrite. Isa rin pong uri ng meteorite. Ito ay may fusion crust. Yan. Yan po yung fusion crust niya. Sunog, sunog yung bahagi niya na to. Yan po ang aking mga koleksyon. Hanggang dito na lang po. Marami po salamat sa panonood. Paki-like and share na lang po. Salamat. Magandang gabi. God bless.